Rescue operation of Nissan Navara twenty eighteen model. Ito, hihilain natin to papunta sa shop dahil nag-leaking yung transmission fluid niya. So yung A T F cooler.
Panetra lang.
So tiningnan na namin to at kailangan talagang dalhin sa shop, kaya ito, hihilain na natin. So umaandar naman tong engine pero ayaw talagang tumakbo. So ngayon ay ito na, naka-ready na yung tali papunta doon sa shop. Doon na natin to titirahin yung problema niya mga master. Ito yung team natin, Team Brian Car Clinic.
Hey guys, towing meron. Tara. Kuya. Guyod, Navara. Okay mga master, may hinila tayo ngayon na Navara dahil yung transmission fluid niya ay nag-leak, kaya yung sasakyan hindi natatakbo. So ito yung Navara na hinila natin sa likod. Ayan o. So may kasamahan pa tayo dyan na
Feel na feel ko yung init mga master, napakasakit sa mata.
So mamaya master, papakita ko kung ano yung dahilan. Oh! So sana lang mga master ay hindi naapektuhan yung transmission mechanism niya. Dahil pag nagkataon na madamage yung transmission ay siguradong malaking agay yung sa may-ari. So sa i-fix muna natin yung leaking, tapos lagyan natin ng transmission fluid. Pag okay na siya, so safety lang yung A T M ng may-ari. Alright, so update na lang tayo mamaya.
Fast forward tayo mga master, ito yung A T F cooler. So dito nag-leaking yung transmission fluid natin. So dahil walang available na parts nito, ang gagawin natin, isolda lang natin to at ikabit para makauwi na sa, uh, kanila yung may-ari dahil malayo pa daw yung uuwian nila. So dito ang location yan. So ang cause pala nito, itong horn, oh. Itong additional nila na horn, hindi, hindi nila na ikabit ng maayos na pwesto talaga para hindi madamage yung A T F cooler. So pagkatapos ng solda mga master, hindi na natin pinakita pa dahil nagmamadali yung may-ari. Ito, nilagyan na natin ng A T F transmission fluid. So fully synthetic itong gamit natin.
So, nandito yung lagayan ng A T F. Wala kasi itong dipstick. Hanggang tumulo siya. Pagkatapos ng lagyan natin ng A T F, ito na tayo. Paandarin muna natin yung unit at ipasok natin lahat sa drive, reverse, neutral, plus, minus. Dahil sure ball ako na nag-empty ito mga master. Dahil nga nag-leaking siya. Hanggang umabot sa punto na hindi na talaga tatakbo yung sasakyan. So yung converter nito, sure ball ako na na-empty talaga.
Wa pa na human niya saka niya.
Kaya para makahigop siya ng A T F ulit, ito ipapasok natin lahat yung gear. At saka i-gauge natin ulit doon sa ilalim ng transmission. So pag open ng Allen bolt sa crankcase, pag walang tumutulo na A T F, so mag-additional na naman tayo. So ngayon mga master, isusukat na natin to ng final sa kaniyang transmission A T F para magkaalaman at i-test drive na natin to kung hindi ba naapektuhan yung buong transmission niya. So set up ko muna lahat tapos test drive na tayo. Alright. So after fixing ng Nissan Navara, ito na, tumakbo na yung hinila natin. So yung rescue namin. So ito na, sinakyan na. So ito yung Nissan Navara na hinila natin sa L two. So ngayon, goods na. Buti na lang hindi na apektuhan yung transmission. So naremedyohan lang. Alright, alright. So pwede nang sal, pwede nang ilabas.
Pwede na ilabas, kwarta na eh.
<laughs> Hanggang dito na lang yung video natin mga master at maraming salamat. Kita natin na inabot pa tayo ng malakas na ulan. At sa mga bagong bumisita sa channel natin, pakisupport na lang sa page ko na bago, Yanz Auto Vlog at Yanz Mechanic sa aking YouTube channel. So, yung shifting ng transmission ay walang pinagbago, goods na goods pa rin. Buti na lang hindi talaga na-damage yung transmission. So, alright, hanggang sa susunod na video at God bless ating lahat. Yes, sir.